Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, marami sa atin ang nagnanais na tatarukin o aalamin ang kabuuan ng Diyos, kung ano talaga ang Diyos. Minsan nga, bakit sinasabi ng mga Katoliko, bakit sinasabi ng mga Kristiyano na may iisang Diyos, ngunit Diyos ang Ama, Diyos ang Anak, Diyos ang Espiritu Santo? Bakit iisa lamang ang Diyos? Ito ang tinatawag nating misteryo ng Santissima Trinidad. Misteryo ng iisang Diyos sa tatlong magkakaibang mga persona. Kaya sa halip na alamin natin kung ano talaga ang nasa kaisipan ng Diyos, maniwala at magtiwala na lamang tayo sa Diyos. Papuri na lamang ang ating ialay sa Diyos. Purihin siya natin sa kanyang mga ibinigay sa atin, sa kanyang mga ipinagkakaloob sa atin. Purihin siya natin sa kanyang pagpapalaki sa atin, sa kanyang pag-aalaga sa atin, sa pagbibigay niya sa atin ng lahat-lahat. Nagmula sa Diyos ang lahat na nasa atin. Libre. Wala tayong binabayaran. Walang anumang tubo, walang anumang paniningil. Ang kailangan lamang magtiwala at mananalig tayo sa Diyos. Papuri sa Diyos, purihin ang Diyos, pasasalamatan ang Diyos, ipagbubunyi ang Diyos, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Diyos ang Ama, Diyos ang Anak, Diyos ang Espiritu Santo. Hindi Anak o Espiritu Santo ang Ama. Hindi Ama o Espiritu Santo ang Anak at hindi Ama o ang Anak ang Espiritu Santo. Magkakaibang persona. Naalaala pa natin. Muling paalaala ito kung naalala pa ninyo ang mga nilalaman sa banal na aklat. Itong si San Agustin. Alam naman natin kung sino si San Agustin. Isang dating hoodlum na bumait at nagiging santo. Siya nga ang nagtatag ng, siya nga ang, sa kanya nga, yung religious order saan nandoon kabilang si Pope Leo XIV, Order of Saint Augustine. Yung sa Santo Niño de Cebu, yung nagdala ng Santo Niño, mga Agustinian na mga praile. Naalaala natin si San Agustin. Itong si San Agustin, magaling na theologian ito. Magaling tungkol sa Diyos ang pag-uusapan. Ngunit bago siya nagiging kilalang theologian, may isang araw na itong si Agustin namamasyal sa tabing dagat. Nag-isip, ano ba kaya itong Santissima Trinidad? Ano ba kaya itong iisang Diyos? Ngunit may tatlong magkakaibang persona. Diyos ang Ama, Diyos ang Anak, Diyos ang Espiritu Santo. 1 plus 1 plus 1 equals 3. Eh, ito 1 plus 1 plus 1 equals 1. Eh, 1 times 3, 3. Pero ito hindi. Mali mathematics ito. Itong nasa isip ni Agustin. So, nag-isip siya, palakad-lakad siya sa tabing dagat. Ngunit napansin niya na may isang bata. May isang bata naghuhukay. At sa bawat paghukay ng bata, pag medyo malalim na, nilalagyan ng tubig. Kaya nagtaka itong si Agustin at tinanong niya yung bata, "Iho, ano bang ginagawa mo? Bakit nilalagay mo dyan sa maliit, sa hukay, sa hinuhukay mo yung tubig na galing sa dagat?" Pabalik-balik yung bata, naghuhukay, kuha ng tubig. Ang sabi ng bata, "Tatang, kasi gusto kong ilagay ang buong dagat, ang tubig ng buong dagat, ng buong karagatan sa hinuhukay ko." Eh, nabigla si Agustin. "Ay, imposible yun. Hindi maaaring mangyari yun. Eh, napakalaki, napakalawak ng karagatan. Ilagay mo sa napakaliit na hukay na hinuhukay mo."
Eh, sabi ng bata, "Eh di mas lalo ka sira ulo. Eh pare, mula pa kanina iniisip mo kung bakit. Eh, iniisip mo, hindi mo alam na ang Santissima Trinidad ay isang misteryo. Ang ibig sabihin, hindi maunawaan." So dito, nabago ang isip ni Agustin. Tayo ganun din. Marami sa atin ang gustong malaman ang kaisipan ng Diyos. Ang gustong hamunin kung ano talaga ang nasa isip ng Diyos. Alam ninyo kung mangyayari ito. Halimbawa, si Ka Egay, matuklas niya ang misteryo ng Diyos. Aba, hindi siya na ang Diyos. Ganun ang mangyayari niyan. Kaya pagkatungkol sa Diyos, tanggapin natin ng buong, buong kababaang loob, ang buong puso, ang pangaral na ihahasik sa ating kaisipan at sa ating buhay. Lalong-lalo na ang tungkol sa mga ginagawa ng Diyos, ang tungkol sa Diyos. Mystery, sapagkat ang buhay ng Diyos ay isang misteryo. Kaya maraming, maraming nagsasabing walang Diyos. Ito ang mga taong hindi alam o gustong alamin kung ano ang isang misteryo. Kaya nga tinatawag natin mystery. Ang ibig sabihin, hindi natin maunawaan. So, ibigay na lamang natin ang ating papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos sa kataas-taasan. Papuri sa Diyos ang hari ng sanlibutan. Papuri sa Diyos ang isang anak, si Kristo na tagapagligtas. Papuri sa Diyos ang banal na Espiritu. Papuri, yun na lamang, tanggapin na lamang natin ang mga misteryo tungkol sa Diyos. Huwag na tayong magnanais pa na matuklasan natin, na matutuhan natin ang tungkol sa Diyos. Minsan, misteryo nga, kaya mahirap maipaliwanag, mahirap na unawain, mahirap na tarukin. Hindi natin kaya. Walang utak ng sinumang tao ang kayang tarukin ang kaalaman ng Diyos. Kung ano ang nasa kaisipan ng Diyos, kung bakit nangyari sa atin ang buhay na ito, bakit ginawa ito ng Diyos. Ang bawat pangyayari sa ating buhay, Diyos ang may hawak. Ito ang ating tandaan. Huwag na nating isipin ba. Ang sasabihin na lamang natin, papuri sa Diyos sa kataas-taasan.